Right, so good morning, good morning mga kaswerte. Ayan, ah, uh, <clears throat> siyempre bago ako magpatuloy mga kaswerte sa aking video, uh, gusto sanang uh, maglambing sa inyo. Uh, baka pwede nyo akong i-subscribe dito sa aking uh, channel, Kaswerte uh, Bonsai Vlog. Alright, so palibasa wala tayong uh, uh, bonsai ngayon mga kaswerte, kaya uh, ito uh, meron ako ipapakita sa inyo dahil uh, matagal ko na itong uh, binabalak, no, na may ipapamigay po si Kaswerte. Alright, so bago yan mga kaswerte, uh, <clears throat> isa na kayo, no, sa mga uh, darating pang uh, mga pagpapalain sa ating uh, mga ginagawang uh, diskarte sa buhay. Alright, so ayan mga kaswerte, uh, papakita ko sa inyo kung ano tong uh, mga bagay, no, na ating uh, ipamimigay sa ating mga uh, naghihirap na mga kababayan na mga construction workers. Alright, so ito na mga kaswerte, papakita ko sa inyo mga kaswerte yung uh, papamigay natin, no. Uh, ayan, uh, binili natin yan sa ukay-ukay, no, uh, para pamigay sa mga construction worker. Ayan. <clears throat> Ayan mga kaswerte, uh, pinares-pares na natin, no. Tinanggal natin yung mga uh, kailangan i-repair pa. Ayan. So yan mga kaswerte is good na yan. Ayan. Ayan, sana isa kayo dyan sa mga mabiyayaan ni Kaswerte. Dahil uh, ito na yung uh, simula ng ating uh, pamimigay ng sapatos. So mamimigay tayo ng sapatos mga kaswerte. Alright. <clears throat> So abangan nyo ako sa inyong uh, mga site, no, sa mga construction workers. Baka uh, isa na kayo sa mga magkakaroon nito, no, na mga pantrabahong uh, sapatos. Ayan. <clears throat> So ayan mga kaswerte, marami yan. Kaya uh, abangan nyo. Abangan nyo sa inyong mga site dahil uh, pupunta na si Kaswerte dyan sa inyong lugar.
Alright, so magandang umaga sa inyo mga kaswerte.
Alright.
So dala na natin yung uh, mga sapatos na ibibigay sa mga construction. Ayan oh. Alright. So ayan, abangan nyo mamaya mga kaswerte. At uh, Titingnan natin kung uh, sino yung may mga ngiti sa labi, no, na mas swerteng uh, maibigyan natin ng mga sapatos na yan. Alright, so hanggang mamaya na lang mga kaswerte. At uh, ito po si Kaswerte at uh, nagsasabing lahat po sa atin gumawa ng kabutihan sa ating kapwa nang tayo po ay pagpalain at swertihin sa buhay.
Sabay, sabay, bubuhos natin yan, bubuhos. Bubuhos natin yan, bubuhos. Mamaya na, mamaya na. Balin nyo muna, bubuhos ba muna yan? Lahat, lahat, walang luhaan, walang luhaan dyan.
Oh, walang ano, lahat magkakaroon, lahat magkakaroon.
Walang luhaan, walang luhaan. Walang luhaan dyan. Oh.
Magkakaroon, lahat magkakaroon.
Oh, ito. Tingnan, tingnan muna ha.
Vlog mo, vlog mo.
Oh, tingnan, tingnan muna, tingnan muna. Yung iba pa, yung iba pa. Dapat nandito lahat.
Wala na, wala na.
Ayaw eh.
Nandito lahat.
Ayaw magpa-istorbo mo.
Ayan. Oh, sige, sige. Oh, wag lang, wag lang kayo mag-ano ha. Oh, yan. So, ayan, ayan. Hindi, pili kayo, pili, pili, pili. Oh, tigisa lang ha. Oy, tigisang pares lang, walang dalawa-dalawa. Tigisang pares lang, tigisang pares lang para lahat kayo, lahat.
Oo, oo, oo.
Oh.
Oo.
Para lahat kayo, para lahat kayo. Oh, sino?
Oh, pang pang ano, pang ayos to.
Oh, pangtrabaho lang, pangtrabaho. Pansapin sa paa. Oh, sukat nyo, sukat nyo.
Trabaho.
Oh.
Ito, ito. Hindi, matutulin na kami.
Oh, sinong wala? Sinong wala? Sinong wala? Sinong wala? Ha? Oh, sino? Sino? Sino, sino wala? Sino wala? Oh, sino wala? Sino? Sino wala? Sino wala? Ikaw pa na wala? Eh, oh, pili ka daw. Meron, marami pa ako doon. Oh, pili ka daw. Oh, si, sino yung wala? Oh, si, sino pa? Sino pang wala? Ikaw? Oh, tara, tara. Papiliin ko kayo. Tig isang pares, tara. Sino yung wala? Oh, sama sa akin yung wala. Ikaw, wala ka rin? Oh, sige. Sama ka. Oh, sino yung wala? Sino yung, yung mga wala lang, yung mga wala. Oh, sino yung mga wala? Ha? Bakit? O, si ibigay doon sa wala, ibigay doon sa wala. Ibigay sa wala yung ano. Oh. Ibigay sa wala. So, <clears throat> oh, so dito naman yung wala. Oh, dito. Oh, merong mga wala. So kapos yung uh, dala natin.
Oh, wala kayo ha. Dito yung magaganda ha.
Kaya uh,
<laughs>
isang pares lang, isang pares.
Dito yung magaganda ha.
Naku, naka. Itulak mo nga ito konti. Itulak mo nga konti ito. Ito tong L three. Hindi natin mabubuksan eh.
Saan susi niyan dyan?
Tatakpaan dito.
Maganda.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Alam mo,
Pantrabaho lang, pantrabaho lang ha. Ah, hindi, yung may gusto lang, yung may gusto. Yan, pili kayo. Isang pares lang, isang pares.
Maganda!
Hmm, pili. Pang trabaho lang, hindi pang porma yan ha. Baka sabihin niyo pang porma yan. Pang trabaho lang.
Trabaho.
O, isang pares, isang pares.
Gusto pa ba ng kulay blue, Boss John? Pati nga kulay blue. Oh, hindi. Adidas, masok yan.
Hmm.
Ito na lang.
O, okay na?
Wala partner.
O, eh, ano, ay sukat nyo. Ikaw, nasukat mo na yan? Baka sikip sa yan.
Testing ko muna.
O, kaya nga, isukat mo, sukat mo. Ay, isang pares lang, isang pares. Isang pares lang.
Ayun, pa, papalitan ko na lang to.
Ha, bakit? Bakit?
Maliit, hindi kasi yan.
Ano? May, maliit.
Sira eh.
Hindi, ganun, wala ta pang ano lang trabaho talaga yan. Hindi, hindi naman pang ano, hindi naman talaga pang porma yan.
Trabaho lang to eh. Hindi nga kasi yan. Ito, baka kasi. Ito.
Oh. Oh, yun, ibalik nyo yung ano, yung tigi isang pares lang para
Ito, so, testing ko nga.
hindi naman kasi bago yan eh.
Masikip kasi sa akin.
Mga sa ukay-ukay lang yan.
Yan na lang.
Oh, ano, kasya?
Sakto na to.
Oh, ibalik nyo yung ano dito, yung tigi isang pares lang, tigi isang pares.
Andiyan na. Ayan o. Ito isa oh.
Ikaw, wala ka pa ba?
Meron na kasi tinitingnan ko lang eh.
Ah, okay. Sige. Bigyan naman natin sa iba yung iba, yung wala.
Dito, sakto lang ito.
Oh, yan. Kasi wala, hindi na kailangan ng tali niyan.
Ito, maganda sana anta.
Oh, sige. So, yun na.
Alright, so ayun nga mga kaswerte, no? At uh, <clears throat> nakakataba ng puso, no, na namigay tayo ng sapatos. At siyempre da, doon po sa mga uh, susunod nating uh, mabibiyayaan ng mga uh, sapatos, no? Uh, yan, abang-abangan nyo na lang kung kailan yan. At uh, siyempre, uh, ito na yung umpisa ni Kaswerte na may migay ng uh, sapin sa paa, hindi tsinilas, no, hindi medyas. So sapatos yan mga kaswerte na uh, kung saan uh, makakatulong, no, sa paghahanap buhay natin sa araw-araw. Alright, <clears throat> sana uh, <clears throat> ang lahat pang uh, mga supporters ni Kaswerte, ayan, maka, mabigyan ng biyaya, no? At uh, yung mga dati kong uh, pinangako na kapag tayo po ay uh, kumita dito sa
Ating uh, pagbablog, uh, ibabalik natin yan mga kaswerte at uh, nang uh, <clears throat> mabiyayaan naman kayo, no, doon sa mga actually mga kaswerte, uh, hindi ko pa hindi ko pa talaga uh, <clears throat> natatanggap yung mga ano, kumbaga inabunuhan ko pa lang dahil uh, hindi pa naman ganun kalaki, no, yung ating uh, kinikita sa pagiging YouTuber. Pero dati sabi ko nga, uh, gaano man ito kaliit, no, ay uh, ibabalik ko sa inyo yung mga biyayang yan na ating nakamit dito sa pagbablog mga kaswerte. Alright, uh, sana uh, nagustuhan nyo, lalo na na doon sa mga nabiyayaan natin, sa mga manggagawa natin sa construction, no? At uh, yun, uh, hindi lang natin na monitor gaano yung uh, nabigyan natin, uh, dahil alam ko na yung iba ay uh, nagdoble-doble. So siguro sa sunod uh, hindi na ganung proseso ang uh, gagawin ni Kaswerte. Uh, nang sa ganun eh lahat mabiyayaan, lahat makontento. At uh, siyempre mga kaswerte, uh, yung biyaya pong yan, uh, sana po uh, makontento po tayo, no, dahil uh, kahit ganyan yan, no, ay uh, pinagsikapan po natin yan, pinagpawisan at uh, talaga namang uh, para maibalik lang natin diyan sa ating mga kababayang naghihirap at nagpupursige sa buhay. Alright, so maraming maraming salamat sa inyo mga kaswerte sa pagtutok dito sa aking video. Maraming maraming salamat at sa hanggang sa muli. At ito po si Kaswerte ang laging nagpapaalala at laging nagsasabi, lahat po sana tayo ay gumawa ng kabutihan sa ating kapwa nang tayo po ay pagpalain at swertihin sa buhay.